So kung mayroon tayong mini amplifier idol na katulad nito, so maliit lang siya idol tingnan pero pwede natin siya magamit sa ating pang tweeter or pang mid-range ano. Katulad nito, yung ating setup dito, itong Sakura 735 para sa ating pang low, tapos itong ating mini amplifier ginamit natin sa ating pang tweeter lang. So tweeter lang ang ginamit natin dito. So ngayon, itong mixer natin, tapos mayroon tayong equalizer. So yung ating equalizer dito, ginamit ng channel 2 para dito sa ating mini amplifier nating pang high o pang mid high. Tapos itong ating channel 1, ginamit natin sa ating Sakura 735 na gagamitin nating pang low. So ngayon idol, ang setup natin dito ganito ano. So halimbawa ito yung ating mixer. So gumagamit tayo dito ng dalawang channel sa ating input, 4 at saka 5. So ngayon yung pan dito sa ating 4, ayan, nakakabig sa kaliwa. So ibig sabihin left channel. So ginamit natin sa ating pang low dahil yung ating low nakataas dito, tapos yung ating high nakababa. So dito naman sa channel 5, ang pan dito nakakanan. So ibig sabihin konektado sa ating right channel. Ito ay ginamit natin sa ating pang mid high dahil yung mid high ang nakaangat tapos yung ating low nakababa. So ngayon dito sa ating equalizer, konektado lang din sila dito ano, yung ating right channel na ginawa na pang mid high. So dito sa nagkonekta sa ating channel 2. Tapos yung ating channel 1 dito naman sa konektado sa ating left channel dito sa ating channel 4. So ganito ang ginamit natin. Ang ginamit natin dito, nag-output tayo dito sa ating mixer papunta sa ating equalizer, tapos equalizer output papunta rito sa ating amplifier at saka mini amplifier. So ito sa idol ano, ipakita natin yung setup nito para kung gusto nyo sundan, may masusundan kayo. So ito lang siya. So yung ating left channel idol, ito 6.35 ang ginamit natin dito, TS to TS ano. So yung ating left channel dito, ito siya ano, ito ginamit natin sa ating pang low. Naka left channel siya ng pan natin dito. Tapos ito ngayon konektado sa ating channel 1. Input lang siya idol dahil ito yung settings ng ating channel 1, ito ay pang low na settings ng ating equalizer. So dito natin siya ngayon i-input. Tapos ngayon, itong output ng ating channel 1, dahil gagamitin natin sa pang low, itong i-connect natin dito sa ating Sakura 735. So gagamit tayo ng connector na ganito, 6.35 OTS to dual RCA. So output ng ating equalizer, papunta ito ngayon dito sa ating audio input ng ating amplifier. So halimbawa, naka-selector B ang ating audio input dito. Ayan. Tapos ngayon, itong isa na TS to TS ano, output naman dito sa ating right channel. So yung right channel natin dito, ito sa channel 5, ginamit natin pang mid-high. So ngayon, papunta ito sa channel 2, input ng ating equalizer dito. Ayan. Tapos mag-output tayo dito ngayon sa ating Channel 2, so gagamit tayo ng TS ano, 6.35 din to 3.5. Itong connector na to. So nagamit lang ako ng adapter kasi kinulang ako ng connector. 6.35 lang din to 3.5. TS to 3.5 na BBPL. So output tayo dito. Ayan, sa ating channel 2. Tapos ito ngayon sa ating auxiliary input ng ating ito mini amplifier. Ayan. So para magkaroon tayo ng signal dito sa ating mini amplifier. So yun lang ang connection natin dito idol ano. Ayan. So ang ginamit natin dito na pang tweeter dito sa ating mini amplifier, tapos yung ating pang low. So sa speaker naman natin na pang low, itong ginamit natin ano, 15 inches ito. Tapos ito naman yung ating tweeter. So 300 watts. Ayan. So ang ginamit natin ditong kapasitor, 1.5. So ito ngayon, pa-check natin ito, sound check natin yan, yung ating tweeter, tapos yung ating pang low. Meron kayong sound ng katulad nito idol, pwedeng pwede yung gawin kahit mini amplifier lang ang partner dito sa ating Sakura 735, pwedeng pwede. Basta yung ating pang low, itong ating amplifier, tapos itong mini amplifier natin gagamitin natin sa pang mid range or high, mid high man, pwede itong ating mini amplifier. So ngayon, sound check na natin to. So itong ating settings idol ano, sa ating equalizer, ayan, yung channel 2 sa ating pang mid high, yung channel 1 para sa ating pang low. Sa inyo na yan kung anong gusto nyo sa setup sa bawat channel na yan. So itong ating mini amplifier, tapos yung ginagamit nating source dito idol ay cellphone. Ayan, ito yung ating cellphone. So gumamit tayo dito ng 6.35 ano, dalawang channel yung gamit natin. So ngayon, magsa-sound check tayo dito. Sound check tayo dito idol. Ito yung ating pang low. Ito naman yung ating pang high.
Bomba.
Ito yung ating high, no? Ayan, no? Ayan, ito yung nagdadala ng ating tweeter. Itong mini amplifier na to. So pwede pa tayo dito magdagdag sa ating equalizer. Ganon din dito sa ating pang low. So, ganun lang siya idol ano. Kapag mayroon tayong mini amplifier, pwede natin magamit yan sa ating pang mid-high. Pwede natin ipares yan sa ating amplifier na katulad yan. So mayroon tayong equalizer na ginagamit dito. So pwedeng pwede yan. So mayroon kasi tayong viewers na nagsasabi na wala daw auxiliary yung kanyang mixer. So ito ang ginawa natin para mabukod din natin yung ating low at saka mid-high dito sa ating ganitong setup.
na mixer, equalizer at saka amplifier. May gamit tayo dito mini amplifier para sa ating tweeter or ating pang mid-high, ano. Ayan lang siya idol. Malaking pakinabang ito sa ating sound. Lalo pag wala tayong ibang amplifier pa, mayroon lang tayo kahit maliit nito, pwedeng pwede ito pang tweeter, pwedeng pwede pang mid-range.